Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pa rin matanggap ng maraming netizens ang ginawang paghingi ng tawad ni Jam Ignacio sa kanyang binugbog na fiancée na si D J Jellie Aw, lalo na't may hirit pa itong ituloy ang kasal nila. Matapos magtago ng ilang araw, lumabas na si Jam at nagbigay ng panayam sa twenty-four Oras, kung saan sinubukan niyang ipaliwanag ang nangyari at humingi ng tawad kay Jellie.
Sa simpleng hindi pagkakaunawaan, kumbaga, tao lang din siguro ako, sir. Kumbaga, baka napuno lang din siguro ako. Humihingi ako ng tawad. Pasensya na talaga.
Hindi lang simpleng sorry ang ginawa ni Jam, nagmakaawa rin ito na ituloy nila ni Jellie ang kasal.
Alam mo na gusto ko, ikaw na yung makasama ko talaga. Alam mo yan na may plano tayo na bumuo ng pamilya. Ito pa rin natin, Han. Nagmamakaawa ako sa'yo. Sana ayusin natin to.
Nangako rin siya na hindi na mauulit ang pananakit. Pero imbes na maawa, mas lalong nagalit ang mga netizens sa kanyang ginawa. Marami ang nagsabing hindi sapat ang simpleng paghingi ng tawad, lalo na't may kasamang pressure na ituloy ang kasal. Sa kabila ng public apology at proposal ni Jam, hindi pa nagbibigay ng pahayag si Jellie kung bibigyan niya ng second chance ang fiancé niyang nanakit sa kanya. Sa tingin mo, dapat pa ba siyang bigyan ng pagkakataon o tuluyan ng iwan ni Jellie?